Alam niyo na, isang araw sa buhay ng isang sexing makeup artist. For today's video ay ginigising na natin tong ating laging nagmamagandang assistant. Oy, huwag mo ikaangat yung mga gulot-gulot nating unan. Dahil napakakalat sa ating kwarto! Maligo ka na. Bilis-bilisan na at kailangan ng gumayak. Eto na nga, paalis na kami. For today's video nga ay it's Sagala time naman for today's video. Paulit-ulit sa for today's video. Ayan na, at inilagay na sa ating tricycle service ang ating mga kagamitan dahil pupunta tayo sa... Ayan, nakalimutan namin yung lamesa kaya bumalik kami. Actually, nasa bayan na kami tapos nakalimutan namin yung lamesa gawa nitong assistant natin lagi nagmamaganda. Ayan. <coughs> Naubo ko. Dito ay nasa Pila Road na kami at kakanta muna tayo ng Huwag Muna Tayong Umuwi. Hay, buti pa dito, banayad, ang presko-presko. Sana ay magtanim tayong lahat ng puno. Puno ang solusyon. Ganon. At malapit na nga tayo dito sa ating pupuntahan dito sa Barangay Nanhaya, Victoria, Laguna. Salamat po sa pag-book sa aming team. At dito ay nagse-set up na nga po ang ating assistant at ang ating hairstylist ay nagmamaganda rin for today's video. Saan ba natin minute? Ayan na. At dito po ay pinapahanginan na at binubugahan na ni Miss Caitlin ang buhok ng ating client. Ayan na po siya. Smile, smile lang. Ako naman, anong sinasabi ko dito? Hindi ko rin alam ang chinichika ko dito. At lagyan na natin, i-marinate na natin ang face ng ating client para sa napakaganda niyang look later. At lagyan na natin ng skincare ang kanyang mukha para fresh na fresh later sa kanyang paglabas. Ito po ay ang unang labas ng ating Reyna Elena. Hindi ko alam bakit may unang labas at may pangalawang labas. Sa amin kasi ito, sa amin sa barangay namin, wala namang ganun-ganun. Pero syempre, kada barangay, kada bayan ay may iba't ibang tradisyon kung paano nila ginaganap ang kanilang mga sagala. At yan si Miss Caitlin, siya daw ay laging kuhain sa sagala dati. Ewan ko kung totoo, charing. Keme. <laughs> At ayan, nag-mix-mix na tayo dito ng mga color-color. Parang ang sexy ko naman dito, oh. 36, 22, 36. Umangal, tsaka, ayan. Sabi ko, ah, ang ganda naman ng face mo. Parang magka-face tayong dalawa. At dito na nga ay pininturahan na natin ang kanyang mata at kinekeme ko siya. May gusto ka bang look?
Look, look, look. Ayan, at nagmix na rin tayo dito ng mga foundation para naman pantay ang pes sa kanyang leeg. Hindi katulad ni Miss Caitlyn. Mas maputi ang leeg kaysa sa face. Charis, baka ako'y makuyompal niyan. <laughs> Baka bugahan ako ng mainit na hangin. At ito naman si Miss, nag-asoka pa ang ating assistant. At yan, sineshake-shake, body-body dancing ko na ang kanyang eyelashes para perfect na perfect ang ating lagay. Pero minsan hindi talaga perfect ang aking lagay. Pasensya na po kayo at minsan ay masyonda na kasi ako. <laughs> Charis, kaya hindi ko. At dito ay nagpa-photoshoot na tayo at ayan, sabi ko, tingnan mo. Maganda ba? Pag sinabi mong Chucky, wala ka nang magagawa. <laughs> Ayan si Miss Caitlyn, gusto niya rin daw kasi picturean siya. At dito naman ay pinotoshoot na natin ang kanyang isusuot. Ang designer po ng kanyang damit ay si Miss AM Dalagan. Dalagan ba? From Pakil, Laguna. Hindi ko sure din kung Pakil o Paete. Basta dun siya sa may doon. At yan si Miss Caitlyn. Tapos eto nga, di ba may sundo nga dito? Ayan, dumating na yung, anong tawag dito? Yung musiko. Musiko maestro, charis. Ayan, dito daw ay hinahanap na kasi nila yung mga susunduin nila pero hindi naman nila nasundo. Ayan, tapos at dito ay pinapakita ko kay Mother ang photo ng kanyang anak. Sabi ni Mother, wow! Perfect! Book ulit kayo next time. Ayan, tapos ito naman. Oh, maganda siya. At dito ay suot na nga ang design ni Miss AM. Ayan, yan ang ating first labas. Unang labas for today's video. Ayun nga, may unang labas nga kasi sila. Kinakaon pala dyan ng musikero. At ayan ay pinapakita ang napakagandang tela. Yan daw ay bili pa sa UAE. At ayan ang kanyang mga kapatid at mga kapamilya ay nagpipicturan sa ating client. At dito ay, alam mo na, syempre, kakain siya dahil yun lang naman ang gawain niya. Ewan ko, di naman nananabayan. Tingnan mo, ako, ano lang, maintain lang yung figure ko. Alam niyo na. 36, 22, 36. At dito ay nag-request po kami ng leche flan. Hindi pala piyesta dito. At eto, tingnan mo, sobrang sarap, maganit, makunat ang kanilang leche flan. Bili daw sa itlog ni Kuya ba yun? At dito, may pangalawa tayong setup. Dahil lumipat po tayo ng ganap dahil may nag-book po ulit sa atin. Actually, tatlo yung nag-book sa atin sa araw na to. Nalobat na lang yung cellphone ko doon sa pangatlo nating ganap. At dito ay pinakain kami nito. Ang sarap nito, mamahalin yun eh. At ito yung dalawa, may chikahan sila dito ever. Eh, tingnan mo. Ito si Miss Caitlyn, maraming tinuturo dito sa kapatid kong Kaiwanan eh, tingnan mo. Ayan o, tingnan mo. Tingnan mo, ayan. Ewan ko, baka ito yung mga application. Kasi si Miss Caitlin ay sa sobrang ganda, mga lalaki nagkakandarapa. At binugahan na nga ng mainit na hangin ang buhok ng ating pangalawang client. At ito ang ating setup dito. O diba, dito ay maraming halaman. Hello sa mga plantito, plantita. At minarinade na natin ang face ng ating client. Tapos dito ay chinichika-chika ko muna siya. Sabi ko, anong gagawin natin? Charing, pero ako pa rin ang nasusunod. Sabi niya, kayo na po ang bahala. Dahil may tiwala po ako sa inyo. Ayan, sa sobrang tiwala mo, ganyan ang nagawa ko. Charing! <laughs> Ayan. Wow, ang linis naman ng setup. O, minagic ko na lang dahil tinatamad na person. So, alam nyo, hindi naman nakakapagod eh. Yung sobrang init talaga ng panahon ang nakakapagod. Pero, laban lang para sa kinabukasan. Ayan. O, diba? Super bake. Boom, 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 bake. That's a super bake. Parang iba naman yun. Charles! At dito ay may pa-drink si Miss Erich. Thank you, Miss Erich. Siya po ang ating naging overall coordinator dito sa ganap naming ito. At shoutout nga pala sa aking kaibigan Dan Carlos Asidillo, ang aking batang kalaro dati. And eto, hanggang dito na lang. Bye!